Yan eh.
Kung rekomendado ka ni Bonnie, tanggap na kita. Pinagkakatiwalaan kita.
Ma'am!
Pwede ka na mag-umpisa ngayon.
Salamat ho, ma'am.
Pumasok ka na sa loob, Falcon.
Eh, ma'am,
Pumasok ka na sa loob.
swerte ka. Ingat ka. Kaya mo yan!
Bonnie, i-orient mo siya sa trabaho niya.
Sige po, ma'am. Okay. Hanep ka, men. Bilib na ako sa'yo. Wala pa nakakapagsalita ng gano'n kay Falcon.
Eh, maangas lang naman yung hayop na yan. Eh. Wala naman laman.
Napabilib mo pa si ma'am.
Alam mo, sigurado ako, gagawa ng paraan si Falcon para matanggal agad ako sa trabaho.
Huwag mo alalahanin yon. Mas malakas ako kay ma'am kaysa sa kanya.
Yung bodyguard ni Mayor eh.
Sino ba mas malakas? Si Mayor o si ma'am?
Siya nga pala, simula na raw ako bukas. Eh, kailangan ko muna umuwi. Magpapaalam ako kay Commander.
Okay, pare. Kilabot na Levi. Walang takot kay Falcon, pero takot kay Commander.
Gago. Sige, una ako. Michelle? Dito na ako.
Levi? Um, nandito sila tatay. Hihingi siya ng tawad.
Papakasal na ho kami.
Ah, kailan naman balak niyo magpakasal?
Sa lalong madaling panahon, no.
Nagmamadali ba kayo?
Eh, gusto ko sana namin makasal na kagad eh.
Ah, pwede sana humiling. Kahit sana isang buwan na. Para naman makatulong kami sa gastusin niyo sa kasalan mangyayari.
Hindi na naman ho kailangan yun eh.
Gusto ko, para kay Rachel. Kahit pa paano, maganda yung kasal na maibigay namin sa anak namin. Pambawi man lang.
Levi?
Nakiusap ako. Eh, total, ikakasal na naman kayo ng anak ko eh. Baka pwede namang kasama namin siya kahit sandaling panahon na lang. Alam mo, Levi, matagal ko na talagang inasam na magkaayos sila mag-ama. Kaya kahit sandali lang sana eh, maranasan naman namin na maging masaya ang pamilya namin.
Oo nga. Kahit sandali lang.
Sigurado ka ba?
Kakasal na si ate. Maid of honor ako, ah. Ano ba maid of honor? Eh, sa West lang naman ako ikakasal. Ibig mo sabihin, hindi ka mag-wedding gown? Ano ka? Eh, gastos lang yun, no? Tumigil ka nga dyan.
Ang baduy naman nun! Ay, anak, paano na nga pala pag-aartista mo pag nag-asawa ka? Eh, naku, hindi ka masisikat niyan. Hindi ba yung mga nag-aartista, pag nag-aasawa yung mga babae, mother roles na lang yung binibigay, di ba?
Nay, eh, hindi na po importante sa akin yun. Hindi ko na nga iniisip yun eh.
Eh, sayang naman, anak. Ano ang gagawin mo pag, pag pagkakasal niyo?
Bahala na, maghanap ako ng trabaho. Eh, marami namang trabaho dyan eh. Ang importante lang sa akin, ito si Gina. Makatapos yun ng pag-aaral. Hayaan mo, ate. Pag nakapagtapos ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho na ako, ako naman ang tutulong sa inyo. Hmm? Halika na, kumain na tayo. Nay, pakilagay na lang dito yung pansit tayo. Lalagay ko lang dito sa labas.
Dalhin ko na rin to, ah.
Ano ba, attorney? Kukunin ba kita kung wala akong tiwala sa'yo? Oo naman. Oo. Oh. Ikaw na bahala. Hindi mo na ako kailangan dyan. O, sige. Ha? Okay, bye-bye.
Mayor.
Oh, Falcon. Buka.
Salamat. Eh, may ipapakiusap sana ako sa inyo, Mayor, eh.
Ano yun?
Tungkol doon sa kinuhang bodyguard para kay Jonathan. Diskumpiyado ako doon, eh.
Hmm, bakit naman?
Eh, mukhang hindi mapagkakatiwalaan yon.
Eh, sino ba kumuha doon?
Si Ma'am Rowena po.
Sa palagay mo ba, eh, kaya kong pakialaman yung desisyon ng asawa ko? Kailan pa nangyari yun?
Pero, Mayor...
Ay, naku, Falcon. Huwag mo na ipilit. Hayaan mo yung desisyon ni Rowena para tahimik ang buhay natin. Eh, yun nga palang uh, pinapatrabaho ko sa'yo. Ano nangyari?
Wala tayong problemahin doon, Mayor. Rochelle ang pangalan. At anak lang pala ni Mateo Mantaring.
Kapag sineswerte ka nga naman, eh wala talaga tayong magiging kahirap-hirap doon sa babaeng mo kung anak pala ni Mateo.
Wala talaga, Mayor.
Hindi naman siguro magagalit si Levi kung tatanggapin mo yun.
Paalam muna ako kay Levi.
Si Levi, bago mong bodyguard, si Jonathan anak ko.
Lumabas man ako, para din ako nakakulong.
Tanda-tanda mo na, binabantayan ka pa. Pasaway ka talaga siguro, no? Parang kang bata eh.
Bayaran ka para magbantay at magmaneho.
Binabayaran din ako Para magsumbong sa nanay mo.
Ginawa nila akong prostitute.
Dumating sa punto na gusto ko nang tapusin ang buhay ko. Dahil alam kong wala na akong pag-asa na makasama ang pamilya ko dito sa San Felipe.
And cut! Very good!
Uh, Mayor, siya po si Rachel, ang mga ka-eksena po ninyo.
Mayor, hello po, ako po si Rachel.
Ano, Rachel? Dinami-dami ng babae rin sa San Felipe. Si Rachel pa nakursundahan ni Mayor, ano?
Siguraduhin mo lang na dadating siya mamaya. Ha?